Hi guys! Yan, magandang gabi sa inyo. Yan. For today's video, maglalambingan kami ng aking si Potpot na pusa.
Talo pa na.
Oh, di ba oh?
Wala, talo tayo.
Maglalambingan kami.
Pabulong natin.
Guys, nagpapamahal sa akin ang pusa. Kaya for today's video. Dahil gusto niya maglin, makipaglampungan sa akin. Ganito ang gusto nito. Hinahaplos. Minamahal. Minamahal, minamahal guys. Gusto niya ganito. Ayan guys. Diba? Makikita niyo kaming dalawa ni, ni Poti. Nagmamahalan kami ni Potski. Magmamahalan kami ng pusa ko.
Ako, bobo din to.
Aray ko, tema sinisipa ako. Ayaw magpakis. <laughs> Ay magpakis. Tinan mo naman, tinan mo, tinan mo, tinan mo, tinan mo naman. Oh. Tinan mo naman. Oh. Ang pusa ko.
Bobo, bobo.
Magmamahalan kami ng pusa ko. Bebe, halika na dali.
Hindi, sir, sir.
Tarararan, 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 tarararan. <laughs> Ang pusa kong napakalambing.
Ano, bobo.
Gusto niya na kasi minamahal. Ito na mo, oh, guys.
Wait lang, wait lang.
Guys, saan ka pupunta? Dito lang ikaw.
Baby page.
Dito lang ikaw. Dito lang. Yan.
Bobo yung bobo.
Yan, oh. Gusto niya ginaganyan siya.
Bobo. Ang laki-laki mo, bobo.
Mamaya kumukulit na yan. Gusto niya nang lumayas. Pero habang kami ay nagmamahalan, yan, oh.
Hindi na, Yusang. Iwasan ito.
Gusto niya ng ganyan. Si Poti. Pakilala ko sa inyo si Poti ka. Ang aking mahal na mahal na Poti. Ganyan kami dalawa ni Pot.
Bobo ng lalaki.
Poti, Poti. Ganun, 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 ganun. Gusto niya nangangamu, kinakamutan siya. Poti, Poti.
<clears throat>
Poti, Poti, Poti. Tanong mo, oy, landi. Nagpapamahal ang pot ko.
Bobo kasi ng ano, nakakainis eh.
Poti.
Talo pa sa
Tumingin ka naman, Poti, sa camera natin, Pot.
Ano yun, boy?
Poti. Pot. Love, love kong Poti namin eh. Poti, poti, puputi, puti. Hmm. Nabago, bago, mabango ang aking pot. Pinaliguan ko to eh. Hindi ko pa na-upload yung kanya-kanyang pa. Yan, tinan mo, tinan mo, tinan mo, tinan mo. Tinutulak yung kanyang kamay, oh. Tinutulak. Tinutulak ko, bakit?
Paiwan mo ako, tol.
Tinutulak.
Ayop.
Binili kong paano sa kanya. Ay, binili pala ng ate Mengay niya. Yung hindi nag-aano.
Alis five lang ata matino ah.
Tinan mo, tinutulak yung kamay ko. Puti!
Potulog. Nagpapakyut. Nagpapakyut ang aking Potski. Popotski, Potski.
Relax na naman ako sa ano, hindi.
<laughs> Popotski, Potski. Aray ko. Nga mga gagat.
Hindi na ako
Nangangata, nangangat. Tingnan mo, tingnan mo, oh. <laughs> Yeah, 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 yeah. Tingnan mo, nag, pina, nila, inano ko na kuko nito eh. Hindi ko pa napuputulan ng kuko kasi wala, kailangan may hawak sa, maghahawak sa kanya, guys.
Dalawa yun.
Tarararararan. Tarararararan. Tama mo, baby, oh, di mo, ah. Tingnan mo po to. Tingnan po to, to, po, tumingin ka po to. Ah. O, diba? Gusto niya nagmamahalan? Nagmamahalan! At tingnan mo, tingnan mo yung, yung buntot, oh. Tingnan mo yung buntot, oh. Gusto din niya, nagpapakyut eh, oh. Tingnan mo yung buntot. Nagpapamahal eh talaga naman. Chararachichiri. Ay, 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 ay. Ay, nang ayaw niya hawakan kasi yung paa niya. Eh, gusto niya dito lang. Dito lang talaga. Magbabay ka na nga, Poti, dyan. Magbabay ka. Magbabay ka muna muna, Pots. Babay na. Kasi na lang, ano, kinakamutan. Yan, oh. Tignan mo yung puwet. Ayun po. Ay, tignan mo, basta't ginaganyan yung, pa, yung, yung kanyang buntot, ganun ang ganun. Oh, tignan mo. Oh, nasisiyahan. Ganyan. Pag siya may nilalambing, tignan mo ang buntot niya. Tararan, tarararan. Tararararan, tara. Dan, dan, dan.
Bebe.
Yung may dumaan. Diba? Laki ng paa.
Easy, easy ang mga ukay.
Taran, tan, taran, taran. Taran, tan, taran, taran. Taran, tan, taran, taran, tararan, taran, taran. Taran, tan, taran, taran. Tararan, taran, taran. Tararararan, tararararan.
Hmm.
Taran, tan, taran, taran. Gusto talaga niyang kantahan ang aking potpot na potpot. Yan ang gusto niyang kanta na kantahan siya.
So,
Pot, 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 pot.
ha? Hindi nalabas. Hindi nakapijama.
Po, po, pot, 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 pot. Po, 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 pot, po, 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 pot, pot. Po, po. Ah?
Guys, bye-bye na guys. Thank you for watching sa aking uh, pot, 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 pot. Pot, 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 pot. Bye-bye na guys. Magbabay ka na. Tignan mo yung paa. Bye-bye na daw. Bye-bye. Like and share mo daw. Like, share, and comment sa vlog namin ng Mama Kola ko. Yan o, tinan mo. Ang cute-cute niya o, diba? Nagmamapapamahal. Chan, charan, chan, chan. Bookchoy T V po. Sabi ng potpot ko. Buk Bookchoy T V, potpotin. Siya po ay, dinala namin dito ay, kailan ba? Magto two years old na to. Sa May. Ah, two years old na pala ng May. two years old. Taran, tan, taran, taran. Tararan, taran, taran. Tararan, taran, taran. Tararararan, taran, taran, tan. Tararan, taran, taran. Tararan, taran, taran. Tararararan, taran, taran. Tararan, taran. Shh, poti. Po, poti, poti, poti. Po, poti, poti, poti. Hmm. Hmm. Ang bango ng puti. Na, nasama yung balahibo sa mukha ko. Po, poti, poti, poti. Po, poti. Po, poti, poti, poti. Po, poti, poti, poti. Alam mo guys, ito guys. Ito si, si Pot. Gusto niyan. Ano? Gusto ni Pot, yung nilalambing siya. Diba yung mga ka-, ang karakter niya kasi, gusto niya malambing, nilalambing, kinukulit siya, ganyan po siya. Ang ating, pero mga pusa ko, tinan mo, oh. Gusto niya ganyan lang. Hindi ko siya pinapakawalan sa kulungan niya kasi, ano, ano po yung, ah, ang tawag dito, wala na siyang ginawa kundi umikot na umikot siya, nagkakanda, hulog yung mga gamit. Hindi ko siya tapos, bigla lang siyang lalabas, hindi, pagbukas na yung pinto at bintana, natalo na. Ang hirap nitong hanapin kasi um, isang beses na itong nawala, may kumuha ng kap-, may nakapasok sa kapitbahay, buti nakilala namin na nakita ko na siya kasi kilala niya ako. Nung nakita niya ako, lumapit na siya, hindi siya tumakbo. Kasi alam niya, nagawa, nawawala siya eh. Oh guys.
Yan, yan po ang karakter ni, ni Potpot. Mabait siya, tinan nyo.
Na.
Tsaka pagising nito guys, alam nyo, pagising, ah, natutulog ako kasi alas diyes, tulog na ako. Hindi na ako nagbablog. Pag yung alas, alam niya ng alas tres ng madaling araw, ngiyaw yan ang ngiyaw, ginigising na ako. Alam niya kasi ang gising ko. Yan ang alarm ko, si Potpot. Siya ang alarm ko pag madaling araw, alas, ba, three, alas tres, hindi pa ako gigising.
Ano, nag-i-star ako.
Wala yung tigil lang, meow, meow, meow. Dati nga po, pag ako nagla-live na alas tres, maririnig niyo siya meow ng meow.
Level three pa ako, four.
Kasi, ano yun eh, ah, ah, yan yung oras ng gising niya, pagkain niya, pinibigyan ko siya ng pagkain.
Level na, tol.
Yun. Pag natapos na, tapos nakabangon na ako at nabigyan ko na siya pagkain, titigil na. Tapos, iihi na yan. Kasi umi-, umiihi yan dito guys, alam niyo, yung, yung puwit itinataas, dinatagtatalsikan.
Ano, boy?
Siya, napagalitan ko siya. Napagalitan ko siya, ano, paupo na siya um- <laughs> umiihi.
Gago, tumigil.
Paupo na siya guys, umiihi. Tingnan mo, tahimik, tahimik, di ba? Gusto niya ganyan lang eh.
Awit ako dito sa tama.
O, di ba? Ganyan lang siya. Hindi siya, ano, hindi siya maanong pusa. Ma, ma, ano, na mabait siya, tingnan mo. Alam niya, pinaka, kinakausap ko, alam niya yung sinasab, kinaanuhan siya eh. Inaartehan siya eh. Tingnan mo. Tingnan mo yung puwet, diba? Yung buntot niya. Guys. Kaya mabait itong pusa ko eh. Hmm. Ano kaya lang to, gusto ko na siyang, minsan kasi walang mag-alaga. Kaya minsan, sabi ko nga kay Chuchay, ibigay na lang natin sa ano, sa <laughs> kawanggawa. Hindi. Ibigay na lang namin sa maru-, sa magbabantay kasi mga bata, wala, pumapasok. Hindi sila papakain. Kaya minsan, gusto ko nang dalhin dun sa kaibigan ko. Ayaw naman ng pamangkin ko. Tsaka parang kulang na yung araw namin pag wala si Potpot. Yun nga, pag nung nawala nga ito, nag-aalala kami. Kulang, pag walang magmamyaw. Ku-, ganun pala talaga guys, no? Pag may sanay, sanay ka na na may, may, may kasama ka sa bahay, ku-, hahanapin mo talaga siya. Ay, ito, ano to, malambing. Hindi siya pusang marumi. Pinaliliguan ko to. O, diba guys? Mabait siya.
Aray.
Hindi ko lang siya pwedeng iwanan mamaya kasi maglilikot.
Aray.
Baka bukas ang bintana.
Chok tayo, chok.
Tatakbo siya. Mabuti kung ang bahay namin ay sa, ano, yung kulong na kulong.
Hindi ko siya malagyan ng diaper eh. Kasi one time dinalagyan ko na ito ng diaper, tinatanggal. Eh, minsan baka dumumi dun sa higaan namin kasi nahihiga ito sa higaan namin. Hindi ko na siya. Pag yung nasa labas, tinatali ko para siya, dun siya mag ano, mag, magdumumi, umihi, yan. Yun guys. Ah, hanggang dyan na lang po talaga. Lagi na magbabay na kami. Babay na guys, bebe.
Ito nga eh.
Magbabay ka na. Bye-bye. Bye-bye na, bebe. Magbabay ka na sa ating post, sa ating vlog.
Ayun mo ba? Lakas mo.
Yeah! Oh, bye-bye. Kami buntot. Bye-bye. Bye-bye na guys. Bye-bye. Thank you for watching Bookchoy T V. Bye-bye na guys. Bye-bye na. Papasok na ta- natin guys at mag-out na tayo. Bye-bye na. Good night. Okay, maiinom siya ng tubig.
Natin dito mo.
So guys. So guys, iinom na siya ng tubig. Ang dami kong ano. Ang dami, iinom siya ng tubig guys.
Let's go sa kayan.
Nilagyan ko ng tubig yung ano niya. Pinatungan ko na yung pinag-, pinagkainan niya. Kasi tatanggalin ko. Ayaw niya nang may lagayan sa loob. Hindi ko pa siya nabibili ng stainless na ganito eh. Wala pa eh. Ma bibili pa raw siya. Ibibili pa raw siya ng uh, kapatid <laughs> ay ng pamangkin ko. So yun guys, bye-bye na. Thank you for watching sa aming dalawa ni Poti.
Kaya, luwa pa talaga oh, bobo mo eh. Yung mga ewan ko, luwa pa talaga, lakas.
Potski. Bye-bye na, Pots. Poti. Poti. Bye.